Good morning sa inyo mga ka-stroke ko. Ito na naman. Simula na naman tayo sa paglalakad. Yan, yung nilalakad ko. At tuwing umaga, medyo mataas itong tinitirahan namin. Third floor, exercise din yan. Kaya yung paa ko'y na-exercise din. Magandang praktisan din yan. Yan yung lagi kong inaakyat, third floor. Panimula na naman ang ating exercise. Kangay, kahit nakapagod, hindi pwedeng mapagod. Lagi po nating tiyagain ang paglalakad para maging maayos ang ating paglalakad. Yan, mga ka-stroke, ang katulad niyong hanggang ngayon eh nagpapalakas pa rin. Umaasa someday na ako'y babalik sa dating kong ginagawa. Kaya muna, medyo mahirap, pero pag ika'y laging-lagi araw-araw mong ginagawa, darating ang time na bibilis din yan. Huwag kayong masasawa o madidistract kung sa tingin nyo ay hindi pa kayo okay maglakad. Continue lang. Ay, eto, napasabit kami sa bilihan ng ulam. Ulam namin mamaya. Namimili ng ulam. Kaya medyo natagalan kami rito. Siyempre, kasama sa buhay natin yan na minsan kwento-kwento. Kaya nga'y pinakapakita mo sa sarili mo na isa ka pa rin normal na tao para makipagchika-chika sa lahat ng mga tao nakakilala mo. Lakad na naman tayo. Lakad lang yung lakad.
Huwag po tayo magsasawa. Kasi balang araw, yung mabagal mong paglalakad, bibilis din yan. Kahit ako eh. Tingin ko sa akin sarili, wala nang ano to, pero tuloy lang journey ng buhay natin. Darating ang time na yan na talagang lalakas tayo pag lagi natin ginagawa. Ito, napahinto na naman ako. Napakwento sa isang kaibigan. Yan lagi ko nakikita araw-araw. Yung mga taong yan, kangay, kasama yan sa ano natin, routine ng buhay natin. Na dati malawak yung ating ginagalawan. Ngayon, tanggapin mo sa sarili natin na may limit na, maikli lang ang ating ginagalawan. Yan lang yung inaano ko, nilalakaran ko tuwing umaga. Medyo may pataas yan, pero hindi ko inindin. Sige lang. Sabi nga eh, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kung gusto mong gumaling, magsikap ka sa sarili mo na maigi. Kaya nga eh, kahit tingin mo hindi okay yung lakad mo, tuloy lang. Huwag kang ma-distract. Lakas lang ng loob. Araw-araw gawin mo yan. Hangga't maaari, araw-araw, umaga o hapon, gawin mo. Yan ang ano, laging routine ng buhay ko. Mga ka-stroke, ang maglakad lagi at mag-exercise. Yan yung anak ko, kumukuha ng sambong na papainit ko sa hapon. Ibababad ko yung paa ko ng maligamgam sa hapon para mabuhay ang dugo.
Yun. Nauna na yung mama. <laughs> Walang kilala. Nauna na para hindi siya mahuli. Kasi nahuli siya lagi. Kaya mauna siya. Tuloy lang tayo. Huwag tayo titigil. Kaya nga darating ang time, ma-achieve din natin lahat ng gusto nating ma-achieve. Lalo na yung pagbalik sa dating lakas. Kaya nga sa una para tayong zombie na maglakad. Pero balang araw, maawa ang Diyos. Tiwala lang sa Panginoon. Darating ang time, lahat ng pagtitiyaga natin, may magandang idudulot yan sa ating sarili. Hindi lahat ng ginagawa natin eh walang resulta yan na maganda. Ito, tapos na naman ako ng isang ikot. Okay na yan, isang ikot. Kasi hindi din maganda kung papagurin niyo rin yung paa nyo. Huwag niyo rin puwersahin ang paa nyo maglakad. Yan, naakyat na naman ako sa bahay namin. Kami kasi rito, sa tinitira namin, kami ay nakatira sa third floor. Pero ginusto ko yan kasi exercise din yan. Tuwing umaga, nakakaakyat ako ng third floor. Di ako nahihirapan. Yan, tingnan niyo yung step ko. Na parang natural na lang. Pero sa iba, hirap yan na umakyat. Pero sa akin parang ano na lang ang pag-akyat sa hagdanan. Minamadali na lang. Tapos na naman ang isang araw na maglakad at mag-exercise. Pero hindi pa po tapos yan. Hindi yan natapos pag-exercise ko. Meron pang warm up yan.
Tingnan nyo lang po pagkatapos nyo. Makikita nyo rin yung gagawin ko warm up. Basta continue lang sa panonood mga ka-stroke. Makikita nyo yung gagawin ko na warm up. Sige po, hanggang sa muli. Salamat po sa panonood. Paki-subscribe po ang aking channel. Maraming salamat po sa inyo. Sana'y nakabigay ako sa inyo ng pampalakas ng loob sa mga katulad ko. Huwag kayong mawawala ng pag-asa.